Kanino yan pa? Kaya yung libingan yan? Pa? Kanino yung libingan yan?
Nanay Bising.
Nanay Bising.
Na, ano, nanay ni asawa ni Okay.
Nanay niya yan?
Nanay, tatay, Tatay Arthur.
Monterona?
Ay, Arthur mo. Likod. Magmantay tayo.
Ba't may isa pang bakante? Para kanino yan?
Nanay niya, sir. Asawa ni Okay mo yun, no? Kilala mo yan, di ba?
Hindi, ito. Ba't may isa pang bakante?
Ayan. Hindi yan, doon, no? Yung itim doon, no? Tingnan mo. Ay, para kita natin kaya Oping mapupunta tayo rito.
Sino to Felix Padillo? Ato?
Ay, Monterona.
Ay, si Lolo Arthur?
O, yun nga. Ito ka doon para mabasa yung litra. Yan yung para makita yung litra.
Ikaw na sindi ng kandila nito?
Kita yung litra?
Oo, kikita yan.
Saan mo yung ano? Bubuksan naman yan eh.
Oo, ano. Kala ko nakakandado eh.
Monterona, basta iklaro mo lang yung Monterona.
Ano yung R?
Rebecca. Tapos na? Tapos na yan?
Wala tayong ganun ko. Sayang, di ko nakabit yung memory card ko kasi dito eh.
Ano yan?
Ah, ito yung memory card. Na-record niya kaya to.
Kaya ng memory.
Sa memory card nagkakatalo, no? Ba't yung mga record ko wala? Ang dami ko palang mga record sa Pasig, sa ano, may sa Marikina. Yung mga record ako, yung nag-ondoy. Dumaan kami ron sa Marikina, eh. Nagmotor-motor ako doon. Ginawa na, binidyoan ko lahat yun, yung ano. Yung ano ba yung ano yan? Puta, nakalimutan ko na yung subdivision na yun. Binidyoan ko.
Sino tong Alfonso Manluluyo?
Parentera na nato.
Niliwat si mama po.
Kuan na ni Piling. Papa.
Ano na, lula eh. Lolo, lula.
Ha? Dalawa sila dito? Ibig sabihin, dalawang kabako itong pinagpatong.
Eh, dito na lang yan.
Di, ano na. Una kasi namatay si tatay.
Ay, hindi tayo kanila muna, bago na kudakan. Hindi mo ng bata. Hindi na tayo kanila.
Sige, simintuan man siguro ni Joel. Kay nga may bago siminto. Ari lang nay ay. Karon di na ma kuan.
Para mo pagkuhan niya mo. Magbok. Kamusta mo?
Kami ang mura man ipahigda. Higda lang ang kandila. So, ana lang oh, ana lang lang.
Ako nga.
Diba diya ay buk.
Sindihan mo.
Ano gilid ko.
Bahay ito.